Magandang umaga guys. Ngayong araw na to guys, magpapalit tayo ng cortina. Kasi nung Pasko pa yung cortina ko guys, ngayon ko lang papalitan. Ayan. Dito guys, huwag kayo magtaka dito sa pinto ko na may cortina guys, kasi ang pinto kasi namin guys, screen lang. Ito. Ito screen. Screen na ano, screen na slide guys. Ayan oh. Yan lang ang pinto namin guys. Kasi gawa ng ano, gawa ng agaw space kasi, kaya ganyan lang pinagawa kong pinto. Ayan, screen. Pa-slide yan guys. Kaya nilalagyan ko ng cortina kasi para hindi masyadong kita. Yan lang kasi pinto namin. Ayan. Kaya naglagay akong cortina dyan. Ngayon guys, magpapalit tayo kasi December pa yan eh. <laughs> Ngayon lang magpapalit. Ayan guys, samahan mo ako magpalit ng cortina guys.
Kabilaan.
Ayan guys, tapos na ako magpalit ng cortina. Napalitan din. Ano, 9 months bago napalitan guys. <laughs> Ang tagal bago napalitan guys. Busy kasi guys eh. Ayan guys, oh. Pink na pink ang ating ano ngayon guys, cortina. Kulay green yung inalis ko. Ngayon pink naman ang ipinalit ko. Ayan guys. Yung bintana namin guys, mula nung pinagawa ko yan, hindi pa namin nalalagyan ng ano. Oh, ayan, bukas na bukas yung bintana namin guys. Oh. Nilalagyan ko lang yan ng ano dyan, screen na ano, para sa gabi. Safe kami sa gabi. Ayan guys. Tapos na ako magkabit ng cortina guys. Ayan. Maliit lang tong bahay namin guys. Kaya ang pinto namin guys, ang pinagawa ko, screen. Ganito. Ayan. Kasi agaw space siya dito. Ayan. Ito yung TV namin. Ayan, TV namin. Dati pa ganyan siya. Diyan, pa ganyan. Eh, agaw space. Eh, kung pina-slide na screen ko siya, ayan, nalalagyan ko siya ng TV dyan. Kaya, screen. Kaya itong pinto namin guys, may kortina kasi kita kami sa loob. Ayan, oh. Kitang-kita kami sa loob guys. Kaya yan ang naisip ko na lang na pinto. Mahirap nga lang guys kasi pagbukas ang kortina, kitang-kita talaga ang loob namin. Ayan guys. Bagong palit na ang kortina namin guys. Teka lang, bot. Ayan guys, biglang naputol ang pagsasalita ko guys, gawa ng may bumili kasi. Maliit lang tong bahay namin guys. Kaya mahirap kumuha ng video kasi sa sobrang liit. Ayan. Hindi ko masyado makuhanan ng buo. Ayan, simple lang tong bahay namin guys. Oh. Ito yung sala-salahan namin.
Bali, tatlo lang naman yung kinabitan ko guys kasi yung kusina ko. Ang lababo ko kasi kulay green, kaya mahirap siya lagyan ng ano, ng terno kasi yung nilalagay ko doong kortina guys. Kung ano yung kulay ng lababo ko, kulay green din yung kortina ko. Kaya magkaiba yung kortina ng kusina. Iba din yung kulay ng <laughs> sala ko. Ayan guys, oh. Ayan naman guys, kwarto-kwartuhan namin yan. Ayan. Ayan. Ayan lang ang salasalahan namin guys. Simple lang. Pero okay na sa akin yan guys. Kontento na ako dyan guys. Kahit ganyan lang yung bahay namin. Simple lang. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.